Game.
Oh, good morning mga idol. Uh, papakita ko po ngayon sa inyo yung dati kong road bike na classic, pero ngayon po ay inargahan ko po ng R seven thousand na pyesa. So ito po siya. Oh.
Ano?
Ayan. Ayan, naka-big pulley na po siya. Oh. Tapos ito po yung dati niyang hub, Mavic Ksyrium Elite. Ayan, oh. Tapos, oh, tingnan niyo po. Oh. Ayan siya. Pero naka-standard pa po siya ng headset. Ayan, naka-carbon na po siya ng fork. Ito yung dating unang labas ng carbon na M O B. Ayan po, tingnan niyo po ito. thirty-six holes po yung rim, twenty holes yung hub. Kinonvert ko lang po yan. Tapos, ito, may speedometer na rin siya na I G Sports. So, back to the road na po siya ulit. Oh. Ayan mga idol, oh. Oh. Ayan. eleven speed na po siya. Oh. Yan, ni-restore ko lang po eh. Oh. Oh. Yan. Pwede na po siyang gamitin ulit. Okay. Ayan po. M O B. Ang frame po nito, M O B. Tapos yung kanyang rim na kinonvert ko, Mavic. Mavic. Tapos Mavic din yung hub niya. Dating Mavic. Pero nasira na po yung dating rim niya. Ksyrium. Mavic Ksyrium. Yan po, kinuha ko lang po yung hub. Tapos kinonvert ko siya. Ayan, gumagana lahat yan, oh. Hmm. Oh. Tapos nakakuha siya ng pedal. Blitz pedal na R five twenty. R five thousand. R five hundred. Ano? Okay na.